From this to this. O, di ba ang bongga-bongga na ng pinto namin? Ayan nga guys, yan yung itsura ng pintuan namin bago ko siya at nilagyan ng ganong wallpaper. Yan yung itsura niya. Sobrang pangit na rin talaga niyang likuran niyan. Kaya naman bumili na ako nitong wallpaper na to. Yung design niya is wood and ayan, napakamura lang niya, 100 plus lang siya. So bago nga yan, nagsukat-sukat muna ako dyan. Syempre, para sakto yung ididikit ko sa pintuan, kailangan ko munang gumupit ng magkakasing haba. So hindi nga yan saktong-sakto kasi matatakpan din naman yung pinakang gilid. And after niya, sabi ko nga sa anak ko, ayan, videohan niya ako. Pero grabe guys, ang hirap talaga nitong magdikit dyan sa unahang part na yan. Natagalan talaga ako. Mahirap guys kapag mag-isa ka lang. Kung meron kayong makakatulong sa paggawa, magpatulong kayo kasi talagang, ewan ko na lang, inabot yata ako dito ng 2 oras kasi yung iba ay lumulobo or nagugusot-gusot, eh hindi ako natutuwa pag nakikita ko yung ganon. Pero syempre nahirapan tayo sa una, pero dito sa pangalawang layer ay medyo nakuha ko na nga yung tamang technique para maiwasan yung gusot at bubbles. At dito nga sa part na yun ay napangiti na lang talaga ako. Dito sa part na to medyo nahirapan din ako kasi nandyan yung pinakang doorknob, katapat niyan yung doorknob, kaya naman medyo nahirapan ako kasi kailangan ko na namang mag-cut ng part nitong wallpaper. And meron pa nga yan dyan parting may pako, ayan kung makikita ninyo. Then dyan sa may doorknob naman, ayan, kinakat ko na lang yung mga part na sumusobra. At dahil nga nakuha ko na ang tamang technique ay dire-diretso na yung paggawa ko. Hindi ko na lang din ipapakita yung sa parting likuran dahil medyo nahirapan ako doon dahil nga nagtanggal ako ng mga lumang stickers o wallpaper stickers doon sa likod nito. And then guys, akala ko nga nung una ay mahihirapan ako pero sa una lang naman pala. Habang nga palapit na palapit ko nang matapos ay nai-excite na rin ako. Then nagupit lang ako na mahaba na panglagay doon sa pinakang gilid ng pinto or yung parang pinakang border niya para magmukha siya talagang kahoy na pinto, o diba? Yan guys, ayan, napakabilis ko na yung naikabit. Then dito sa part na to medyo kinulang din ako ng wallpaper. So yung mga gilid niyan guys, ayan, dun sa kabilang side ibang kulay na lang yung naidikit ko. Kaya kung nagpaplano kayo na gawin din ito, mas okay na meron kayong katulong kasi guys, sa totoo lang, medyo mahirap siya pag wala kang katuwang sa pagdidikit kasi sa unang part medyo mahirapan talaga kayo. Yung ibang napapanood ko, tinatanggal muna nila yung doorknob ng kanilang pinto, pero dito guys, yung ginawa ko is hindi ko na tinanggal. Bali nag-cut na lang ako para magsakto yung shape niya. And yan na nga yung resulta niya mga mima. Sobrang saya ko nga dyan kasi bumagay siya dun sa kulay ng pintura ng bahay namin. And kulay white nga yan. Tingnan nyo guys, oh. Yung part na gilid nga guys, kinulang ako dyan kaya medyo dark yung color ng wallpaper dun sa pinakang gilid ng pinto. Pero ayan, okay naman din yung kanyang resulta. And yan guys, sobrang happy ko lang dyan. So sa mga gustong mag-order guys, ilalagay ko na lang din ang link ng ating wallpaper dyan sa yellow basket. So yun lamang, maraming salamat sa inyong panonood. Bye!